Go, tara.
Ay. Tingnan mo muna. Hala. Hindi mo napansin?
Dapat may pakyan.
Ah, sige sir.
Hanggang sa makarating ako sa kanya, ang suggested ko talaga is ito, itong side na to. Kasi ito yung overlooking tas may art.
May?
Ito yun. Pwede rin dun sa side, nandun eh. Kaya iikutin natin siya ngayon. Pero ito yung pinaka na-visualize ko na gusto ko eh.
Uy, parang mas okay ako dito pero...
Oo din eh, parang tingin ko.
Pwede po ba pumasok?
Pwede naman din.
Is ka dapat yun. Tapos siguro yung mga flowers, yung mga other na ibibigay mo. After na ng pagka ano mo na ng singsing. Ang mahalaga naman dun yung singsing.
Hindi, pwede namang, kasi magre-react pa siya eh. So,
Papakitaan tayo ng pangmalakasang cellphone. Number?
putang ina, 18.
18. Copy. Okay, next location tayo. Hindi, joke lang. Kakain na, no?
Sabihin na lang natin.
Kakain tayo.
Oo ha.
Ito, may plan B ka daw ba kapag umulan?
Plan B. Wala, diretso na yun. Ha? Plan B, plan B.
Yun na yun.
Oo.
Okay. Galing pa kayo ng ano, sector art nun.
Hindi na. Diretso kami. Kunyari nga kasi doon kami dapat diretso, di ba? Pero sabi ko kasi dadaanan ko lang kayo para nga. Kasi sabihin naglalaro kayo, ganon.
Sige, bye-bye.
Ah, ingat, ingat ah. Uwi na pala kayo. Kasi medyo may umaraw na eh.
Oh, eh babiyahin na namin to kasi baka mamaya hindi namin kayanin. Pero anong status mo diyan?
Haba na ako, pre.
Ha? <laughs> Kinakabahan ka?
Ano, nakasikaso na ako. 3:30, susunduin ko na siya. Before 4, nandun na kami. Ganito, Josh, kung sakali mang maulan, tuloy pa rin yung plano, pero bibiglain ko na lang siya doon. Kunyari
Ito na siya, siya na yun.
No.
Uy, wala na, tumila na. Oo. Okay.
Papapuntahin ko siya doon sa may 18 na butas para may kukunin kami. Pero ganun pa rin.
Bigyan mo na lang kami ng cue na parang standby na kami na parang gagawin mo na.
Tingnan mo muna. Hala. Hindi mo napansin?
Dapat may box yun. <laughs> No?
Last week, last week.
Sabi ko, nanaginip ako na
Yung sa singsing daw, propose na daw ako.
propose siya, pero iba, hindi siya, sa ano, nakaupo lang kami dinner, tapos sabi niya, ito yung may box, sabi niya, ito yung, ay God,
Inopen niya yung singsing niya. Lagi nagpaalam ako.
kailan?
Kahapon.
Sabi ko na, ayoko lang maniwala eh. <laughs>
Paalam ako. Tas, okay naman. Actually, yung pinaka the best is yung si daddy mo. Nag-smile siya sa akin. Nagpaalam ako. Parang sobrang saya niya.
Pinlano mo yun kasi nasa Twice concert ako.
<laughs>
<laughs>
No. Pangga,
Oo na! <laughs>
will you marry me?
Oo naman!
Thank you po.
Paano ba pangga yung ano? Hindi ko alam. <laughs>
Okay.